Tiniyak ng liderato ng Kamara na ang proseso ng budget deliberation sa twenty twenty-six National Expenditure Program ay magiging bukas sa publiko. Ayon kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez, gagawin nilang bukas sa publiko at may kinatawan ang civil society organizations sa pagtalakay ng budget mula sa unang araw ng deliberasyon. Nanonood, nakikinig at nagsasalita para sa kanilang komunidad. Sinabi pa ni Romualdez na hindi ito basta dokumento kundi tiwala dahil ang budget ang lifeblood ng gobyerno. Kung nais umano na pagtiwalaan ng tao, dapat ay makita nila at maramdaman na ang budget ay para sa kanila. Ang isinagawang ceremonial turnover ng twenty twenty-six budget na ginanap sa Social Hall ng House of Representatives ay kasunod ng pagkaaproba ng House Resolution number ninety-four na inakda ni Speaker Romualdez, Tingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez at Andrew Julian Romualdez at Jude Acidre na nag-i-institutionalize sa People's Organization bilang non-voting observers sa House Budget Deliberation. Isinasaad sa resolusyon na aalisin na ang small committee na nagsasagawa ng closed-door meeting para i-finalize sa mga pagbabago. Bubuksan ng House Senate Bicameral Conference Committee budget para sa publiko at media. Iniimbitahan din ang civil society, people's organization at ang private sector sa budget hearing. Pagpapalakas ng oversight ng Kongreso sa pagpapatupad ng budget at uunahin ang investment ng tunay na pagbabago sa buhay ng tao.
Beginning this year, the House will implement important reforms. First, we will remove the small committee that collated institutional amendments. Bukas ang talakayan, lahat ng amendments alam ng mamamayan. Second, we will open the Bicameral Conference Committee on the budget to the public and to the media. Kung pera ng taong bayan ang pinag-uusapan, dapat taong bayan din ang nakaalam. Third, we will invite civil society, people's organizations, and the private sector to join budget hearings. Ang pambansang budget ay hindi pag-aari ng mga politiko. Ito ay pera ng bawat Pilipinong nagbabayad ng buwis. Fourth, we will strengthen oversight, requiring timely reports from agencies and enabling real-time tracking of major projects. Bawat pisong ginastos dapat may katumbas na serbisyong nararamdaman.
And fifth, we will prioritize investments that truly change lives. Agriculture for food security, infrastructure for connectivity, and jobs, education for opportunity, health for all, and defense and disaster preparedness for national safety.
Ayon pa kay Romualdez, ang mga pagbabagong ito ay nangangahulugan na ang budget ay para sa tao, sa makatotohanan at nasusukat na pamamaraan. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.